Sakit na ng legs ko. Ang lakas ng current niya. Oh my gosh! Oh my my! Please no! Huwag kang kikidlat!
Bag!
<laughs>
Seryoso ka naman masyado.
Iniisip ko kasi kung hindi ako umuwi, nandun lang sa ano, City Park.
Oo.
Di ba Green Heights? Ay, Green Hills ka?
Dito lang siya. Oh, napakayabang niya.
<laughs>
Pero maglalakad pa yung papasok doon eh.
So, ano, balitaan niyo na lang.
Baha ba sa loob ng Green Hills?
Oo, malalim din doon.
Ah.
So, mahaba.
Aray. Ang sakit nga sa balakang. Ang lakas kasi ng current niya.
Alas 8. Ayan lang.
Gilid ako masyado ng malakas.
Hindi, alam wala ko.
Tara, ma'am. Gilid tayo. Yung,
Gilid ka, ang lakas ng
ang lakas ng current sa gitna.